Ano kayang gagawin ni parin Dilyo? Ito may dalang timba.
Mamaya ako magsasaing.
Oh, ang lamig ng tubig! Oh, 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 lamig! Oh, paano ko makakaligo nito? Lamig!
Ay, takot pala ito sa malamig na tubig!
Ang lamig! Oh, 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 paano kaya ako makakaligo nito? Oh.
Saan kaya pupunta yun? Masundan nga. Ay, nagpapainit pala ito ng tubig eh. Para lang makaligo. Ay, para pala itong kambing. <laughs> Takot sa tubig. Ay, siya na may takot sa malamig na tubig.
Aba, hindi na malamig. Mainit na tubig, pwede na ako maligo.
Ginagawa mo.
Huh? Kukuha muna ako ng sabon at shampoo.
Aray, ay, oh, malamig na.
Ang lamig!